Boy, na-miss po kita.
Ay, mabuti naman. Nakakaraos awa ng Diyos, to boy. Uh.
Oo, ma- mahirap pala talaga umarte, no? Yung magkunwari kang napakahirap.
<laughs> And imagine mo, every day, live.
<laughs> Oo.
Oh, live without script.
At gagawin natin na, oo, I know, I can imagine.
Buboy, Buboy and I, without script, random people, random places, G sa Gedli.
Yes.
Ano ang hindi nyo malilimutan na karanasan?
Mm.
Naku po. Ang
Yung dalawang
Sa G sa Gedli,
dami, ang, ang
bata eh, no?
talaga yung nakakatawa o di kayo, yung extreme ang naging reaction nyo?
dami po. Yung feeling ko po sa kambal talaga.
Ako yung sa kambal.
Anong nangyari?
Kasi po, uh, yung po yung parang uh, second week po natin na tayo, Yorme.
Oo, oo.
Tapos, uh, that time, nagbabubble gum. Pero nakasuporta po at nanonood sa T V.
Mm.
Oh.
Tapos, si Betong po yung kasama po ninyo that time.
Mm.
Tapos, may dalawang bata na, actually, hindi nyo naman po talaga po...
Actually, di namin yun na nakikita.
Go, Yorme.
May, meron na kami pinuntahang isang may tindahan. Then natapos na. Tapos, uh, nagsenyas na si Maricel, oh, we still have time.
Mm-hmm.
Oh, sabi ko, oh, isa pa tayo. Oh. So lumakad kami.
Buti pa kayo, you have still time. <laughs> Tayo maya-maya lamang, two minutes na lang.
<laughs> Okay.
<laughs> Okay, go.
So, we went to the other store only to find out dalawang bata. So, naiilang kami. Naiiya kami. Ba- kasi bata eh. But uh, we tried our best to, you know, to converse with the kids.
Communicate.
And meron siyang sinabi doon. Along the conversation, may sinabi, basta, ano, huwag kayong susuko.
Mm-hmm.
Laban lang. Tuloy lang. It, it moves me. No, no, no.
Ang ganda naman.
Na, para kasi siya, ano siya, physically challenged.
Okay.
Both of them.
Mm-hmm.
And, oh, laban lang.
Basta huwag kayong susuko, laban lang.
Walang makakapigil sa inyo.
Oh, walang makakapigil sa inyo.
Napakaganda. At walang nakapigil sa iyo dahil kararating ko mo, mo pa lamang <laughs> mula sa South Korea where you shot uh, Running Man Philippines Winter Edition.
Papa. Yes po. Yes po.
Yeah.
Ang, uh, ang dinig ko, lahat yung mga Korean superstars, eh, gusto kang makilala.
Galing!
Ay, naku. Naku po.
Oo.
<laughs> Nakaka-pressure po ako. Baka ma-spill the tea ko yung <laughs> mga guests. Pero sobrang masabi ko lang, Tito Boy, ah. napakagandang experience. Naranasan ko po yung winter. Gusto ko na po maipalabas at maipakita sa mga Pilipino na naku po, malapit na malapit na po yan.
Kailan namin mapapanood yun?
Abangan po nila ang Winter Edition Running Man at sino yung mga guests namin at yung mga bago naming mga dojon or tinatawag naming missions na gagawin po namin.
Okay.
Oh, dojo na.
Ayun, aabangan namin yan. At ngayon pa lamang po, uh, on behalf of Fast Talk at lahat ng inyong mga fans, maraming salamat sa inyong pagpapasaya sa amin sa ta pinakamasayang uh, tahanan, tahanang pinakamasaya.
Thank you, Tito Boy. We're happy to be here. Uh,
Uh, thank you very much at mabuhay kayo.
thank you, Tito Boy. Thank you.
Pero alam mo ang nakakatuwa dahil lahat tayo laking kalye.
Mm.
Mm.
Exactly, Tito Boy.
<laughs> Lahat tayo uh, laking kalye. Ano yung ano, your uh, Isko, ano yung your most memorable moment uh, sa kalye?
Sa nung bata ko o ah, no, eh, siyempre yung uh, pagka oras na na magsasara yung Jollibee, oh, yun ay masayang oras ko ng pagbabasura.
Yes. Yung bata. Dahil,
Dahil yung basura nila ilalabas na. Doon na kami mamimili ng mga tira-tirang Chicken Joy saka yung burger. Eh, di ba, pagka ten years old ka, eleven years old ka, hindi ka naman nakakabili. Kaya yung, they call it pagpag, we call it batchoy, no? Yun yung masayang moment. Kasi habang pinipili mo yung basura, nyumanyangga ka ng spaghetti. Oo. So, alam mo yung, wow, everyday ginagawa mo yon.
yun.
Oo.
Galing.
Yun yung parang uh, pribilehiyo ng pagbabasura.
Oo. Tama.
Ah.
I, I like that. The privilege. Di ba?
Oo, pribilehiyo. Kasi sarap eh.
Oo, pribilehiyo ng pagbabasura.
Oo, biro mo araw-araw Chicken Joy ka. Oo.
Correct.
Maga, tanghali, may spaghetti, may burger.
May spaghetti. May burger. Oo. Ikaw naman.
Oo.
Ah, actually, ah, similarities po yung sa amin ni Yorme. Parehas din po ako, nanggaling din po sa pagbabasura. Yung tatay ko po, actually, pag ang professional work niya po ay chef. Pero pag madaling araw po siya, nagbabasura pat sumasama po sa kanya. That time po, ang hindi ko po makalimutan sa kalsada, mayroon pong sidecar, Tito Boy.
Mm.
Tapos yung sidecar po namin, punong-puno na Yorme ng tawag nito. No, sibak, opo, mga ganyan.
Sibak, P E, chickboard. Ah, ah.
Andun po ako sa taas, natutulog, siguro mga five A M Nahulog po ako, Tito Boy. Totoo po ito, true story po.
Wow.
Nahulog po ako, tapos napagkamalan ako ng tatay ko na humps.
Dahil nasagasaan ka ng ano, gulong
Oh my.
Oo, oo, hindi po, ng sidecar.
ng tricycle. Anong sidecar? Oo.
Aray! Ay, anak, anong ginagawa mo dyan? Tay, alam mo naman na punong-puno, hindi ka nag-iingat. Pero hindi, yun po yung nasabi ko na parang, ang saya sumama sa ganong sistema. Kasi, ah, oo, mahirap para sa ibang bata, pero sa akin, yung kabanding ko, yung tatay ko,
Nag-i-enjoy ka eh. Oo.
Oo.
ako yung tinutusan ng tatay ko, pipiin mo yung kan. Ako yung taga-pipi, yung mga ganyan.
Ah.
Okay.